Abangan niyo po ang bonggang-bonggang ebidensya. Abangan niyo yan. Doon dudurug-durugin ka namin lalo, Lisa. Hindi niyo pa to naririnig sa kahit saang mainstream. Dahil itong babaeng ito ay pinuno ng mafia, ng sindikato ng lahat ng kabalbalan sa Pilipinas. Kaya naman gusto akong ipagurgur niyang hayop na yan. Akala ninyo kayo lang ang marunong mag-report. Mga hayop kayo. Yang babaeng yan ang punot dulo. My God, ang mga kaluluwa nila ay naibenta na kay Satanas. Sino ang Satanas? Si Lisa.
Tama ka, sa tindi ng kanilang kasamaan sa bayan, tinalo pa nila si Satanas sa pagiging ganid at kawalang hiyaan. Kailangan ng matapos ang kahangalang ito. Naghihintay lang at susuporta ang majority ng taong bayan. Can't wait yung hilahin sila palabas sa Malacanang and makulong. Tapusin na ang kahangalan ng gobyernong sabog.
Abangan niyo po ang bonggang-bonggang ebidensya. Abangan niyo yan. Doon dudurug-durugin ka namin lalo, Lisa. Hindi niyo pa to naririnig sa kahit saang mainstream. Dahil itong babaeng ito ay pinuno ng mafia, ng sindikato ng lahat ng kabalbalan sa Pilipinas. Kaya naman gusto akong ipagurgur niyang hayop na yan. Akala ninyo kayo lang ang marunong mag-report. Mga hayop kayo. Yang babaeng yan ang punot dulo sa ikaw, Senator Imee, kailan mong salaksakin ang kipay labom ng iyong sister-in-law. Enough for this imbestiga, imbestiga. Aksyon ang kailangan ng Pilipino. Ang galing nyo dyan. Kayo, Tambalisa, ang galing nyong gamitin kasabwatin si Hontiveros para sukulin, para pagbintangan na si Sara ay, nakita, nagkuha ng mga baril-baril. Pero kitang-kita na ng mata, yan, ang lilisik ng mata ko, kitang-kita na ng mata ng lahat ng Pilipino ang pambababoy ni Robles at ni Lisa Smugs, ni Lisa Ahas sa PCSO. Nga nga pa rin kayo, tahimik ka rin kayo, gusto niyong pagtakpan. At yung polborong issue na yan, gustong pagtakpan ni Kuting. Hanggang ngayon, hindi siya nagpapa-pulburon. God, ang mga kaluluwa nila ay naibenta na kay Satanas. Sino ang Satanas? Si Lisa. Hindi lalago ang Pilipinas kung polboron ka pa rin, Kuting. Kung ang utak mo ay bangag na bangag noon, bangag na bangag ngayon, kailangan mo pagpapolboron test. Pero ngayon, gustong isuppress ng jutang gin ng Lisa, Kuting, Tambaluslos ang tunay na kariremarimarim na pangyayari sa buhay natin. Eh, saan pupunta ang Pilipino, mga palangga? We talk about Congress and Senate, ayan, yung insertion ng budget, 60 billion, babawasan ang yung pension ng ating mga men in uniform and also sa social security. Lahat tinatarget ng mga putang buwaka ng Genemis na to. Hindi ka ba magmumura? Every day? Hindi ka ba magmumura? Pababayaan mo lang ba itong mga hayop na ito?
Sino ang punot dulo nito? Si Marcos Jr. Kasi bangag na bangag siya. Ngayon, kung lagi natin titirahin si Liza Smugs, which is talaga naman, dapat everyday, bangag ang buwaka ng inang mag-asawang ito, bangag na bangag sa pagkalasing sa kapangyarihan at pagkalasing sa pera ng bayan. 18 billion? Hindi pa nakontento sa travel-travel nilang pagta-transport. Hindi pa nakontento sa PCSO. Di ba kung sa PCSO lang sila sana nagnakaw o sa Bureau of Customs, hindi mo pa mararamdaman eh. Kung kunyari nagnakaw sila ng 10 billion, no? We're just, ang liit ang baryanan sa kanila, 10 billion ninakaw nila, tapos nag-stop na sila. Kung nagnakaw yung mga yan, nung 2020, kung ang ninakaw, hindi kung nagnakaw ang mga yan, kasi nagnakaw yung mga putang inang yan. So kung nagnakaw sila, 10 billion, dyan sa Bureau of Customs, kunyari. Tapos stop na. Okay, Lisa, tama na yan. Tama na yung 10 billion na yan, pang-alak natin, pang-pulburo natin. Hindi na, kumbaga, mako-cover up yun eh. Kaya mako-cover up nila, hindi mararamdaman ng taong bayan na magnakaw sila ng 10 billion sa Bureau of Customs o sa kung saan mang ahensya, sa BIR, sa, you know, wherever. Hindi mararamdaman ng taong bayan. The problem, sugapa, lango ang mga putang jenemes. Ayaw tigilan ang mga budget, pati pension nyo, men in uniform. Kayo, lolo't lola, kasama na ako doon dahil nagbabayad ako ng social security ko, mga kababayan. Kahit sa Amerika ako, since no, dumating ako dito, ay nagko-contribute ako ng social security ko. Kaya parte ako ng budget na yan. Parte kami, buong pamilya ko nandito, mga kaibigan ko, nagbabayad kami ng SSS. Kaya may karapatan ako magmura ng buwaka ng ina nyo. Ayop kayo. Diba? Ang sarap-sarap ng tulog ko, pagising ko, tangay na, lahat pagnanakaw. Ulamin na lang si Liza Smag, sabi ni Boy Labyog. Kahit sino pa lang, gigil na gigil, sabi ni Beng. Economic, sabi ni Den Scorpion, Polvoron Vision. Yun na nga, Dens, di ba? Lahat ng ahensya, BIR magnanakaw. Senador, bayaran. Tulfo, tahimik. Wala nang hinayupak, grandstanding. Senator Imee, tuluyan mo ang pinsan mo na total at ang mga kongresista na sinasabi mo na sila ay tumanggap na 20 billion, kailangan nilang maparusahan. Hindi pwedeng i-expose nyo lang dyan, magdadadakdak kayo, magbabalitaktakan kayo dyan, nakikita nyo na yung mga kasabwat ng mga abogado ni Tambaluslos, then kakalimutan na lang natin yung issue after a week to 1 month, move on na ulit tayo. Ganon na lang kayong mga hayop. Move on na lang. We're talking billions and billions of money.
Ano ito, 18 billion para sa kadyotahang project ni Lisa. Walang alam niyan. Magpa-party na naman yan. Pag nabuo yung construction na yan, yung proyekto na yan, magpa-party na naman. Gagamitin na nila, magbangag-bangagan dyan sa cultural center na yan. Walang papasok sa Pilipinas kung ang paligid ng mga nilalakaran, okay, dyan sa cultural center o sa Maynila, na puro kabulukan, kadugyutan at naglilimahid ang mga Pilipino, nagiging bangag ang ating mga kabataan dahil bangag na bangag sa pulburon. Bago ka, Lisa, putang Jenemes talaga ikaw hinayupak ka, bago ka mag-pet project na yan. At hindi, well, kahit anong mura ko, hindi ka na magbabago. Sabi ko nga, kahit nasa ICU ka, kahit isang cell na lang ang gumagalaw sa'yo, magnanakaw ka pa rin, hindot ka.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Sr. kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga DDS, lalo tayong ginagalit.
Only in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam.
Kailan pa matatapos?
Itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao. Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit ilan
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
Senator
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin.
Kaunlaran para
Para sa kanilang pamilya lamang, mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If I
Senator Imee Marcos, I will fight back at least a per.
Kakaladkarin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Fer truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
Bayan.
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr. No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay FPRRD but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan niyo.
Pero iyong isinsama ang unang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Anong halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Yan ang matapos.
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin inalis ang mga kadikit ni BBM kasi kakanta siya pag inalis niya.
Kaya na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang kaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Pagkakadik. Bagong
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, 20 ang kilo ng bigas. Si Liza at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si VP Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng nagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-din si PRRD at VP Sara.
Galingan mo.
Gusto nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Talaga konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si BBM.
Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.